Kamusta mga tol? Hahay! Pag-uusapan natin ngayon kung totoo ba si Santa. Ikaw, naniniwala ka ba sa kanya? Oo man o hindi ang sagot mo, panoorin mo to. Kaya simulan na natin. In 5, 4, 3, 2, 1.
Oh, Blacks. May bisita pala kayo? Oo. Dumating yung lolo ko kagabi eh. Galing probinsya. Dito daw magpapasko. Ah, teka. Ano ba yung nakasabit na yan?
Ah, yan ba tol? Pangalan ng ninong at ninang ko. Nilagay ko dyan, pinagtataguan ako eh. Lalo na yung Neneng B. Snooki. Yan yung ninang ko na nagtatago sa Iloilo pag pinupuntahan ko.
Oh my God!
Kay Santa Claus ka na lang kasi humingi ng pamasko.
Tanda-tanda mo na, naniniwala ka pa kay Santa Claus. Hindi totoo yun.
Totoo si Santa.
Sige nga, patunayan mo nga.
Kagabi, nagsabit ako ng medyas sa pinto. Tapos sabi ko, Santa, bigyan niyo po ako ng pang-almusal bukas. Ayun, paggising ko may lugaw na sa medyas. Naubos ko ang lahat eh. Busog na busog ako. Kung hindi totoo si Santa, saan galing yon?
Yung sa medyas ba? Nakita ko kung sino naglagay nun. Dumating lolo mo kagabi, di ba?
Oh, Tay, kamusta ang biyahe?
Heto, 8 oras akong nakaupo sa bus. Hindi niyo man lang ako sinundo.
Naku, Tay, pasensya na kayo at ang daming ginagawa eh. Ano ho ba yung bitbit nyo?
Abay, sumuka ako sa biyahe. Buti na lang may dala akong plastic.
Ay nako, Tay. Pumasok na ho kayo at nang makapagpahinga na kayo.
Eh, saan ko ilalagay to?
May nakasabit na basurahan diyan, Tay. Lagay nyo na lang.
Dini siguro.
What? Kadiri ka o Blacksy.
Suka pala yon. Kaya pala masarap. Lolo mo pala naglagay, hindi si Santa. Pero totoo talaga si Santa.
Paano mo nasabi?
Ganito kasi yon.
Ma, totoo po ba si Santa?
Ano ka ba? Hindi totoo si Santa.
Pero nakita ko po si Santa. Totoo po siya.
Anak, hindi totoo si Santa. Maniwala ka sa akin.
Sino po yung nasa labas kung hindi totoo si Santa?
Ano ka ba? Huwag kang makulit. Pumasok ka nga sa kwarto mo.
Pero Nay,
Pasok! Kulas!
Hay naku, nagulat naman ako sa iyo, Nining B.
Di ba? Sinabihan na kita na wag na wag ka nang magpapakita sa amin.
Gusto ko lang naman makita ang anak natin.
Ang tagal-tagal mo hindi nagpakita sa amin, tapos bigla kang babalik. Nasaan ka nung kailangan ka namin?
Siyempre, trabaho. Alam mo naman, baba sweldo sa Pinas. Gusto ko din laki sweldo. Oh, ayan, para sa'yo.
Bakit di mo naman kasi sinabi kagad? Napagod ka siguro sa biyahe. Ay, namiss kita. Sobra.
I saw Mommy kissing Santa Claus.
Yun ang nangyari. Kaya masasabi ko na totoo si Santa.
Tol, si Mang Kulas, insan yon ni Mekos Mekos. Kita mo, pareho sila magsalita.
Oo nga no.
Pero sana ngayong Pasko, Tol, eh maging masaya ang lahat. Kaya pasayahin nyo naman kami ngayong Pasko. Subscribe kayo ha. Pamasko nyo na sa amin. <laughs> Hi! O paano mga tol? Hanggang dito na lang muna. Please like, share, and subscribe. Kita kits sa next animation. Merry Christmas! Bye-bye!